Kung ang mga kabataan ngayon ang tatanungin, marahil ay hindi sila familiar o wala silang idea kung sino ang mang-aawit na si Yolly Samson. Subalit marami sa kanila ang may idea sa mga classic hits na kanyang pinasikat at may malaanghel na tinig na pagkasarap-sarap pakinggan na para bang dinadala ka ng kanilang awitin sa gitna ng kaparangan. Nakilala natin sila sa mga awitin gaya ng Bato sa Buhangin,
Kay
T L Ako Sayo,
Ako sa'yo
Sa Aking Pag-iisa,
Sa aking pag
Superstar ng Buhay Ko,
Ikaw ang su
Ang Boyfriend Kong Baduy,
Yan ang boyfriend.
at iba pa. Sila ang bandang Cinderella. Dahil sa ganda ng mga nilalaman nito na tumatagos sa puso ng mga nakikinig na kahit na magpahanggang ngayon na sa tuwing mapapakinggan mo ay para bang pilit kang binabalik sa nakaraan. Pero ang pag-uusapan natin ang ginintuang boses na nasa likod ng napakagandang awitin nito. Halika mga idol at kilalanin natin si Yolanda Samson at ating sariwain ang nakaraan kasama ang mga awitin na nagpasaya at kinalakhan natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, beke naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na gaya nito. Si Yolly Samson o Yolanda Samson sa tunay na buhay ay ipinanganak noong August twenty, nineteen fifty-seven sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang mga magulang ay kapwa tubong Pulilan, Bulacan. Siya ay panganay sa kanilang apat na magkakapatid. At sila ay lumaki sa Quiapo, Manila. Bata pa lamang si Yolly ay nakitaan na siya ng hilig sa pag-awit. Isang musikero ang hanap buhay ng kanyang ama na si Ginoong Jose Samson. Kaya naman di maikakaila na may dugong nananalaytay sa puso ni Yolly ang pagiging isang musikero. Teacher naman ang kanyang ina na si Ginang Edna Calderon. Simple lang ang buhay nila at buong buo din ang suporta nito sa kanya. Nang makatungtong naman siya ng high school, ay madalas naman siyang pinapakanta sa tuwing may event sa kanilang paaralan. Si Yolly ay nakapagtapos ng elementary at high school sa Malate Catholic School. At nang lumaon ay hinikayat siya ng dating kapitan ng kanilang barangay at talent manager na si Ray De La Cruz na sumali sa Mutya ng Quiapo. At dito ay nanalo siya bilang fourth runner-up. At ito na din ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang siya ay maging popular sa kanilang lugar. At nang makagraduate siya ng high school, ay nag-aral naman siya sa University of Santo Tomas. At upang matustusan ang kanyang pag-aaral, ay humanap siya ng trabaho. Namasukan din siyang clerk sa Caloocan City Hall. Ganon din sa Fairmart Cubao. Lumipas ang panahon, nakapagtapos si Yolly ng first year secretarial course sa U S T. Nagkaroon din siya ng sariling banda at madalas din siyang tumutugtog sa mga okasyon at kadalasan ding napapansin ng mga manonood ang kagandahang taglay ni Yolly Samson. At siya ay palagi ang soloist ng Queen's Combo. Noong mid-seventies, sa pamamagitan ni Boy Silverio ay dinala siya sa Vicor noong panahon na iyon ay labing-anim pa lang si Yolly. Ayon pa dito, ay magkasama pa noong magpipinsan na sina Orlin Ilac at Vic Del Rosario Junior para sa audition at tamang-tama naman na in charge ng production noon ay si Chito Ilacad na siya ring nakapangasawa ni Yolly noong nineteen eighty. Timing ang pagdating ni Yolly noon sa Vicor dahil nangangailangan noon ang grupong Cinderella ng bagong vokalista dahil paalis na noon si Kito Colayco patungong ibang bansa na siyang kumanta ng T L Ako Sayo. Na noong mga panahon na iyon ay marami ang naghahangad na makapasok bilang bokalista ng banda. Pero si Yolly ang maswerteng napili dahil nang marinig nila ang malanghel na boses ni Yolly ay kaagad nila itong tinanggap at pinapirma ng kontrata bilang bagong lead singer ng banda. Napahanga ni Yolly Samson ang buong grupo dahil sa angking ganda nito ay nahanap din nila dito ang ginintuang tinig na katulad ng kay Kito Colayco. Kaya noong taong ding iyon, noong nineteen seventy-five, ay inilabas nila ang ikalawa nilang album na pinamagatang Ang Boyfriend Kong Baduy. At noong nineteen seventy-six ay inilabas naman ang ikatlo nilang album na tinawag na Cinderella two. Ilan sa kanilang mga kanta na gaya ng Bato sa Buhangin, Sa Aking Pag-iisa, Ang Boyfriend Kong Baduy, Superstar ng Buhay Ko, at madami pa. At naging signature hit noon ni Yolly sa Cinderella ay ang classic hit song na Bato sa Buhangin na ginawa pang pelikula ng Action King na si Fernando Poe Junior at ng Star for All Season na si Vilma Santos na naging malaking hit sa takilya. At sumunod dito ang Superstar ng Buhay Ko at iba pa. At ilan din sa kanilang mga kanta ay kinompose ng malapit nilang kaibigan na sina Vic Sotto at Joey De Leon na bumubuo din sa Sunshine Record.
At isa din sa sumulat ng kanilang awitin, ang isa sa founder at drummer ng Cinderella ay si Snaffu Rigor. Naging sikat na sikat ang kanilang mga awitin. At pagkatapos ng dalawang taon ay ipinakilala si Yolly Samson ng Vicor bilang isang solo artist. At nag-hit ang mga awiting Pag-ibig Ko'y Ibang-Iba at sinundan ng Sa Aking Pag-iisa at ito ay bumenta ng mahigit two hundred thousand na kopya. Ang Boyfriend Kong Baduy, Tulak ng Bibig, Kabig ng Dibdib. At noong January five, nineteen eighty ay nagpakasal naman si Yolly sa kanyang kasintahan na si Chito Ilacad na noon ay Executive Vice President ng Octo Arts E M I. At nagkaroon sila ng tatlong anak na sina Michael, Michelle at Miguel. Pagkatapos nito ay naging madalang na ang pagtanggap ni Yolly ng mga singing engagements at nag-focus na lang ito sa pagiging ina at may bahay sa kanyang pamilya. Masaya naman siya sa kanyang naging desisyon dahil ang gusto niya ay lumaki sa piling niya ang kanyang mga anak at pagkatapos nito ay tuluyan na niyang tinalikuran ang buhay ng isang mang-aawit. At pagkalipas ng ilang taon, noong nineteen ninety-four ay naging usap-usapan si Yolly Samson nang pumutok ang balita na tinaningan na ito ng mga doktor na hanggang tatlong buwan na lang ang itatagal ng kanyang buhay. Dahil napag-alaman na meron pala itong stage four brain cancer. Pero imbis na magmukmok at mawalan ng pag-asa, ay lakas loob na hinarap ni Yolly na buong buo ang tiwala sa sarili na tatagal pa ang kanyang buhay. At inisip niya sa kanyang sarili na ano nga ba ang mangyayari kung masisiraan siya ng loob. Dito ay ibinigay ni Yolly Samson ang kanyang nalalabing oras para sa kanyang pamilya. At naglingkod din siya sa Panginoon. At laking pasasalamat nito sa Diyos nang lumagpas pa ang kanyang buhay ng apat na buwan sa taning na tatlong buwan ng mga doktor. Hanggang sa inabot pa ang buhay niya hanggang tatlong taon. Pero dumating din naman ang puntong gabi-gabi itong umiiyak. Hindi dahil natatakot itong mamatay, kung hindi sa tuwing maiisip niya na maaga niyang maiiwan ang kanyang mga anak. At makalipas ang isang linggo, matapos ang kanyang kaarawan nang maoperahan si Yolly para sa brain tumor, matapos nito ay unti-unti nang bumagsak ang kanyang kalusugan. At noong November nineteen ninety-seven ay isinugod ito sa ospital dahil talagang malala na ang kanyang karamdaman. Ilang araw pa bago siya pumanaw ay may premonition na si Yolly na malapit na siyang lumisan. Sa kanyang huling pagpunta sa banyo habang siya ay akay ng nursing aide ay nagsabi na siya na huling punta na niya roon para maligo.
At totoo ngang hindi na siya bumalik ron dahil ayon sa kanya ay nararamdaman na niya na malapit na niyang harapin ang kinatatakutan ng lahat. At noong November twenty-one, nineteen ninety-seven, sa ganap na one thirty p m ay tuluyan na ngang pumanaw si Yolly Samson sa kanilang tahanan sa La Vista in Quezon City. Siya ay binawian ng buhay sa edad na kwarenta lamang. At pagkatapos ng apat na araw ay kinremate ang kanyang labi, ayon din sa kanyang kahilingan noong siya ay nabubuhay pa. Nawala man si Yolly Samson ay hinding-hindi naman natin siya makakalimutan dahil sa mga naibahagi niya sa atin na magagandang awitin. Sa ating buhay ay napakasarap gumawa ng mabuti at magandang bagay para sa ating kapwa, kasabay ang paglilingkod at totoong pagtanggap sa Panginoon. Dahil hindi naman dahil lang sa pera, kaya tayo nabubuhay sa mundo. Mas masarap sa pakiramdam na lilisan tayo sa mundong ibabaw na wala kang tinatapakang tao at may nagawa kang mabuting bagay para sa iyong kapwa. At kung mangyari man na dumating ang dapit hapon para sa ating buhay, ay maaalala tayo ng mga naiwan natin dahil sa kabutihang nagawa natin noong tayo ay nabubuhay pa.